Maayong buntag, mga amigos amigas, sa ngayong umaga na to, mga amigos amigas, may ano ako sa inyo. Para sa nagbababoy at saka nag-uumpisa pa lamang. Iano ko lang sa inyo yung ano, para kung sinong gustong matuto dito, yung mga beginners lang, yung nag-uumpisa pa lang sa pagbababoy na katulad ko. Sabay tayong matuto. May dalawa akong gamot dito na ano, iano sa inyo. Na isa sa importante na andyan sa ano nyo, kit nyo palagi na ano, andyan sa baboyan nyo na ano, para hindi masyadong delikado ang mga biik mo, lalo sa mga biik mo. Ang kailangan nyo, lalo na sa mga biik na nagtatai. Para sa mga biik na nagtatai, kailangan nyo yung maagapan yan agad-agad. Kasi lalo na pag grabe na yung pagtatai ng mga biik nyo, mahirap na yan maagapan. Baka malagas lang yan, sayang. Kaya kailangan andito tong gamot na to sa kit nyo, andyan sa ano, stock nyo talaga. Ito lalo na tong ano, ito po mga kaibigan, ito. Ito po, Norfloxacin LE mga kaibigan. Isa sa pinaka-importante ito. Ito po kaibigan, isa sa pinaka-importante ito sa mga nagtatai ha. Sa mga nagtatai. Oh. Ito po. Kailangan nyo to mga kaibigan. Mga amigos, amigas, kailangan nyo to. Oh. Basahin nyo lang po ang ano dito. May dosage to dito eh. May dosage. Kung ilan. Ilang ml yung gagamitin. Oh. Tapos mura lang to. Mura lang to mga kaibigan. Oh, mura lang to. Yan yo. 0.5 ml per body weight, no? At ito naman, ito yung ivermectin, pamurga natin. Ha? Kailangan purgahin natin yung biik natin parang yung mga Ano, mamatay agad, mamatay. Madaling tumubo, lumaki yung ano natin, yung mga biik natin. Pag mapurga natin. Ivermectin. Mura lang ito mga kaibigan. Basahin nyo lang din sa dosage kung ano, kung ilang ml ang per body weight niyang ano kailangan sa isang biik. Kailangan yan parang mas mabilis lumaki yung ano, yung biik natin, yung mga baboy natin. Kasi pag maraming bulate sa ang mga biik natin, ang mga baboy natin, yung sustansya na binibigay natin ay mapunta dun sa ano eh, sa bulate. Sila yung makikinabang. Kaya matagal lumaki yung biik natin, sayang yung gastos natin, sayang yung panahon. Kaya kailangan purgahin natin. Ivermectin, injectable. Mas maganda ang injectable ngayon kasi control mo. Control mo kung ilan yung ml ang ibibigay mo bawat isa. Hindi katulad dun sa powder. Kasi may baboy na matakaw, mas malakas kumain. Aawayin niya yung iba na biik, hindi makakain ng masyado, hindi siya mapupurga. Yung malalakas lang kumain yung mapupurga. Kaya mas maganda ito. Kasi controlled nyo eh, controlled, injectable. Yan lang po mga kaibigan, maraming salamat po.